Hi mga Zizam, namiss ko na naman kayo dahil ilang days ako na hindi nakapag-vlog. Look at this! O, diba? Ilang days na ako hindi na ako nakapag-vlog. Mga ano na yan, ilang weeks na yan. So yun, don't forget to like, comment, and share, and subscribe, and click the notification para updated ka sa aming vlog. So dahil ang gagawin natin puro katakawan naman. So let's go! And so yun guys, nagtimpla po ako ng Starbucks. Starbucks. So syempre, naglagay din na po ako ng milk. Maglalagay din po ako ng sugar. Sugar. Protein. This is of my favorite.
Konti lang, asukal lagay mo. Para ma-diabetes ka.
So, dahil nakakatamad kumain, iinom na lang tayo ng Milo. Siyempre, hindi ito pwede mawala ng ice. So guys, dahil hindi ko po na kaya yung katakawan ko, syempre, feel ko masarap yung ano, pansit. Ta-timelapse ko to guys. Oh my God. <laughs> So, dahil napakasarap ng Starbucks, isa pa. Last one. Guys, hulaan nyo kung anong age ka. Sige, para hindi na kayo mahirapan, it's I'm at ten years old. Joke lang. eleven. Joke lang. ten lang. Nag-birthday ako ng September twenty-one. September twenty-one, guys, birthday ko. September twenty-one. September twenty-one.
Dati, nung birthday ko, twenty-two, ginanap. Kasi, may pasok ako nun eh. I have a school. Kaya, twenty-two ginanap. <clears throat> Doon ako nag-birthday sa isang hindi kabonggahan. Pero okay lang kasi nakasama ko naman yung mga pinsan ko, ganun. Dahil nag, nag ano ko, nag, nag-swimming kami nun. Ano nun, twenty twenty-three. Eh, este, mag-aano na nun guys. Mag, <clears throat> twenty-two, magte twenty twenty-three. Or twenty-four na ngayon eh. Ano ako nun eh? eight. Ay, este, nine. nine lang ako guys nun. I'm a nine years old. Dito guys, mauubos gas. Gatas ni mama. So guys, inom kayo at kain din kayo. Wait lang, patay minutes ko to. So yun guys, kanina yung iniinom ko, it's nilagay ko na sa ref kasi busog na ako. So ngayon, aalis ako. Pupunta ako sa kabilang bahay. Dahil pinapapunta ako doon. Dahil kakauwi. Ha- Hala! Apakadai naman nalaglag na rambutan! Guys, may nalaglag na rambutan, no? Kuha ko isa. Tignan ko kung pwedeng kainin. Ito na ako. Papalit ako dito. <laughs> Ito lagi inaabangan ko.
Ang pangit guys lasa. Hindi rin. Ang alat. The taste is so good for me. Di ko lang kayo. Hey guys, so dito naman mag-end yung vlog natin. Don't forget. Bye!